Bela Padilla nagsalita na tungkol sa tunay na relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Alam naman natin na si Bela at Kim ay matalik na magkaibigan, kaya malamang ay alam ni Bela ang totoong relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kapag nagkukwentuhan daw sila ay tinatanong niya kay Kim kung may namamagitan na ba sa kanilang dalawa ng aktor na si Paulo, ngumingiti daw ito at kinikilig. Kaya sinabi ni Bela na hintayin na lang natin na sila na mismo ang umamin sa publiko. Masaya daw si Bela para sa kanyang matalik na kaibigan na si Kim Chiu. Napakabait ni Kim kaya deserve daw niya na maging masaya sa kabila ng hiwalayan nila ng ex-boyfriend niyang si Xian Lim. At sinabi pa niya na sobrang sweet daw ni Kim at Paulo sa isa't isa kaya nasasabi niya na may namamagitan na umano sa kanilang dalawa. Kayo, anong masasabi niyo sa inilahad ni Bela Padilla patungkol kay Kim Chiu at Paulo Avelino? Totoo kayang may relasyon na ang dalawa? Comment niyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan. Maraming salamat po at God bless sa ating lahat.